7 movies na nawala sa pag-iisip yung mga tao. Medyo nahirapan ako dito pero may mga ilan naman ako napiling may mga taong kung ano-ano na lang yung ginagawa. Unang-una, The Crazies. Magsisimula ito sa isang tahimik na lugar nang merong kumalat na isang virus na ginagawang masasamang tao yung mga normal na tao. Dahil nga sa pagkalat ng sakit na to, sinarado yung buong lugar nila, kaya naman maraming natrap na tao doon sa lugar na to. Kaya naman sa mga susunod na oras, dito kakailanganin makasurvive ng mga taong hindi nagkasakit bago sila tuluyang mahawaan or atakihin ng mga baliw na to. Next, Kingsman: The Secret Service. Ito partly lang, lalo na yung scene na to, pero pasok pa din naman. Tungkol ito sa isang lalaking nadiskobreng secret agent pala yung tatay niya at dito nga siya mapapasok sa mundong ito. Pero ang baguhang lalaki na to ay mapapasabak agad sa maraming labanan dahil sa isang masamang taong nagpapakalat ng mga SIM cards na ginagawang baliw yung mga naapektuhan nito. Next, The Happening. Mga nakapanood na nito, paano ka nga ba makakatakas dito? Magtatago ka sa ilalim ng lupa. Ito sa isang teacher na kasama ang kanyang asawa at mga kaibigan na tatakas mula sa isang halimaw na hindi nila nakikita. Nagsisimula ang lahat ng ito ng maraming tao yung binawian nila yung sarili nilang buhay dahil lang sa ihip ng hangin. Next, The Sadness. Ito sa isang couple na kakailanganing mahanap ang isa't isa at makaligtas matapos na may kumalat na isang sakit na nagpapabaliw sa mga tao. Usapang grabe, eto grabe talaga to, hindi ko makakalimutan yung sa may mata dito eh. Iyak! Next, Mayhem. Tungkol naman ito sa isang grupo ng mga empleyado na makukulong doon sa pinagtatrabahuhan nila nang merong ikalat na sakit sa loob ng building nila. Dito, magsisimulang maging masama yung mga tao na gagawin yung mga bagay na hindi nila normal na ginagawa. Susunod na oras, dito na nga magtutulungan yung mga empleyado para makaligtas at makapaghigante doon sa mga kaaway or katrabaho nilang hindi nila mga trip. Next, Quarantine. Mas prefer ko pa rin yung original nito na yung Rec, pero since kaka-review ko lang nito, eto na lang munang Quarantine. Medyo nanduga din ako dito kasi technically zombies to, pero nawala din naman sila sa pag-iisip eh, so pwede na yan. Ito sa isang reporter kasama yung cameraman niya na gumagawa ng isang story for TV nang biglaan silang ikulong sa isang building. Susunod na oras, malalaman nilang meron palang kumakalat na sakit doon sa may loob ng building at dito na nga sila magsisimulang magkahawaan. Masusunod na oras, yung normal nilang video na segment lang sa isang TV ay magiging mga huling sandali nila bago sila makain ng mga kasama nila. Kay last, The Divide. Ewan ko ba, pero tumatak talaga sa akin tong movie na to na diring-diri ako dito. Ito sa isang grupo ng mga hindi magkakakilalang mga tao na natrap sa isang basement ng isang bar matapos magkaroon ng pag-atake doon sa labas ng building. Dahil nga sa sobrang delikadong lumabas, dito sila nag-decide na mag-intay lang dito at magstay lang doon ng napakatagal pero wala naman dumadating na tulong. Katagalan, ang mga matitinong tao ng mga to ay mawawala sa pag-iisip ng sobrang tagal nilang mag-intay at walang nagligtas nga sa kanila.